Ayan mga ka-wonder, oh, kakain na tayo bagoong, tuyo, at talbos ng kamuti, kape, tsaka siya, syempre, Milo ni Bibi Emmanuel. Good morning mga ka-wonder. Um, kasi papasok na kami ni Bibi Emmanuel sa school. Oh, kaya maaga kaming nagising. Oh, di ba? Mm. Sit down.
Sakit man ipin, Mommy.
Yes. Oh, di ba? Mag-prepare lang kami mga ka-wonder. Kasi mag-i-school si Emmanuel.
Mag-i-school si Iman, eh?
Opo. Ha?
Ha? Sakit pa daw ipin ni Iman.
Sus. Sakit pa daw ipin niya.
Naku.
Hmm.
Masakit pa lang ano.
Ayun lang mga ka-wonder. Sakit pa daw tit ni Emmanuel.
Sakit pa daw ipin ni Bebe?
Kaya mga ka-wonder, kasi kakain na kami.
Uy.
And see you mamaya. Ganito lang kami kapag pasukan, maagang nagigising.
Uy, nahulog na yung ano mo.
Ha?
Nahulog na oh.
<laughs>
Ano ba naman? Good morning, good morning.
Good morning, Marites Vlog.
Good morning, Wonder Mommy.
<laughs>
Oh, nahulog na oh. <laughs>
Walang pambili ng short.
Ano ba naman yan si Wonder Mommy?
<laughs> Mga ka-wonder, kasi magpiprito tayo ng tuyo kasi ito yung uulamin natin. Namiss ko ang tuyo. O, di ba?
Sabihin mo na mismo, kapo.
Uy, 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 uy.
Uy, dinaan mo tubig ay danog ay apoy.
<laughs> Ang lakas.
Wonder Mommy.
Ha?
Hinaan mo yung apoy. Uy, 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 uy.
Uy, uy. <laughs>
Hindi sanay, uy.
Anong hindi sanay? <laughs>
Hindi sanay magprito.
O, di ba? Ito yung ulamin natin mga ka-wonder. Yummy.
Ni Kwani, ata ni Wonder sa bahay.
Oh.
Ako pinagprito, ako hindi ko magprito.
Ha?
Ako magprito.
<laughs> Yummy. Sigurado mga ka-wonder, oh, di ba? Oh, yung tuyo ko. <laughs> Ba't pumayat? <laughs> Oh. Sigurado ako nito. Ang dami ko na namang makakain nito mga ka-wonder kasi di ba ilang araw na sumama yung tiyan ko. Ngayon, babawi ako. Oh, di ba? Hmm. Ito pa nga ang isa nating almusal mga ka-wonder. Oh, fresh from the farm. Talbos ng kamote. Oh, di ba? Saan ka pa ba niyan? Ayan, ilalaga lang natin to.
Ay, Joshua, yung ano nyo, oh, Milo nyo, oh.
Grabe naman. Ang, pag ganitong umaga kasi mga ka-wonder yung tubig namin kasi tatlong bahay kami gumagamit. Ate ko, kuya ko, tapos dito. Kaya talagang mahina kasi ang daming mga estudyanteng naliligo. May pagtiyagaan natin. Ay mga ka-wonder, isalang lang natin yung talbos ng kamuti natin. At takam na takam na talaga akong kumain. At yan na nga mga ka-wonder. Luto na yung lagang kamuti natin, talbos ng kamuti. Oh, ha? Sarap! Fresh from the farm yan. Oh. Ngayon, kunin natin. Oh, di ba? Ang sarap-sarap. Tapos, ano, ay pritong tuyo.
Tapos may kape.
Tapos may kape. Ah, yummy. Babawi ang katawan ni Wonder Mommy nyo.
Babaw.
Kasi hindi ako nakakain ng maayos sa mga nakaraan kasi nga, di ba, nag, nagka, ano ako. Oh, nag-alboroto ang tiyan ko. Kaya yan. Tara na, let's go. Kain na tayo mga ka-wonder. Oh, ha?
Hintayin mo yung laging mo, Josh.
Oh, tapos may ano siya na kape. Oh, saan ka pa ba? Ayan mga ka-wonder, mag-prepare lang tayo. At kakain na tayo! Ayan mga ka-wonder, oh, kakain na tayo. Bagoong, tuyo, at talbos ng kamuti, kape, tsaka siya, syempre, Milo ni Bibi Emmanuel. Hello, Bibi Emmanuel. Papasok na tayo, Bebe? Eh, bakit?
Kasi
Mm, ouch daw ipin. Eh, ta sama mo naman si mama mo?
Ay, mag-inom kayo ng ano.
Ayan, o, papasok na kami ni Bibi Emmanuel. Ah? Ah, sakit na ipin daw niya.
Na.
Nako, paano yan? Hindi na naman kami papasok. Isang linggo na kaming hindi pumasok, mga ka-wonder. Kasi sumasakit yung ipin niya. Hanggang ngayon, sumasakit pa rin pala. Nako.
Siyempre, hindi mo naman nararamdaman yung nararamdaman.
Ay, mga ka-wonder, kain na tayo. Kasi ito yung request niya na ulam niya. Sumasakit yung ipin niya, pero ang <laughs> request niya na ulam niya, tuyo. O, diba? Saan ka pa? <laughs> Diba? Ang Wonder Kids nyo. Magaling na. Magaling nang magpalusot. <laughs> Ah. Ah. Ayan. Ganun, sarap. Yummy. Mm.
Ano naman?
Mm, kalmo. Mm-mm.
Ikaw ang ulo ng
Yummy. Pag ganito talaga yung ulam mo mga ka-wonder, grabe.
Mapapayami ka talaga. Joshua? Walang magdadala ng cellphone na ka. Huwag mo nang ulitin yung dadala yung cellphone sa eskwelahan mo, ha? Narinig mo? Josh! Anong oo?
Junel, yung milo mo, ininom mo? Inom mo yan. Inom mo yan. Ito oh.
Hmm, sarap.
Ay, wala na pala. Ito corned beef ne, ayaw ni Iman ba?
Yummy mga ka-wonder. Mm, ayaw niya.
Ayaw mo.
Ay, mga ka-wonder, kain muna tayo. At yan na nga mga ka-wonder, o nakapagbihis na ako kasi papasok na kami ni Bibi Emmanuel. O di ba late na naman kami? Ayan o. Hello mga ka-wonder, kamo. Ayan, papasok na kami mga ka-wonder. Ganito lang kami kapag araw ng pasukan. O di ba? Ayan na, maraming maraming salamat sa panunood. And see you again in our next vlog!